Yeah, so good morning, good morning mga katoyong, siyempre. Nandito na naman tayo sa rooftop natin, siyempre. Nag-aabang tayo ng mga YB natin galing Lucban, Quezon. So, sumali ulit tayo sa mga training, yung mga bata naman na kalapati natin. So, nirelease sila 6:15 from Lucban. So, antayin natin yung mga ibon natin. So, ayan, kung makikita nyo, may isa na tayong dumarating. Ay, pangatlo na to, pangatlo. Ah, second bird. Second bird natin. Ayan o. Kung makikita nyo, ayan, malanding na. Ayun. Ayun. Yeah! Ayan. Ayan nyo, dumating. Kararating lang yan galing Lucban, Quezon yung mga YB natin. So, sinali natin sila sa mga training ulit. So, continuous natin to. Antayin natin mga ibon natin. So, good luck sa inyo lahat.
At ayan mga katoyong, syempre, ito na yung ating truck, nakapesto na. Ready na sa pag-release ng ating mga ibon dito sa Lucban, Quezon. So ayan, oh, maganda yung panahon, maganda yung mga pauwian natin, mga tropang kalapatids. At syempre, good luck sa atin lahat sa mga ibon natin na nandiyan sa truck. So ika-count na natin yung kalapati na yan para mabuksan na. 3, 2, 1. Let's go! Let's rock and roll! So ayan mga kalapatids, una-unahan na yan mga kalapatids. Yan, tingnan nyo ang kapal ng ibon na yan. Yan yung mga training natin ng YB ngayong 2023 para sa race ng SDR o South Race Derby. Kapal niyan yan. Kanya-kanyang uwi na yan mga katoyong, syempre. Kasama na rin yung ibon natin dyan. Kaya pag uwi niyan, syempre mag-aabang din tayo. So, good luck sa inyo lahat sa mga tropang kalapatids. So, shoutout pala sa ARPC, sa tropa natin, mga tropa natin ARPC, sa mga tropang Taytay. Shoutout sa inyo lahat at syempre sa ating Press Money Zamora. Isang magandang umaga sa iyo, Press. So ayan, nakita nyo mga kaibon, hanapin nyo yung ibon nyo dyan kung makikita nyo. So dire-diretso na yan. Napakapal ng ibon, ang kapal ng ibon natin ngayon. Marami ang nagkarga. So hindi lang yan Taytay, iba-ibang sektor yan. May Binangonan, Angono, Taytay, Tanay, meron yan, may Morong, yan, iba-iba yan. Kaya good luck sa inyo lahat mga kalapatids.
Brown natin from Lucban, Quezon. Ayan siya.
So, kulang pa yata sa exercise. Kaya umiikot. So, ayan, halos nagkakasabay-sabay na yung mga ibon natin. Checkered din, oh. Yung brown. Op, kakasabay sa... Kulang pa sa mga lipad. Yan, yun. Ating red bar, red check. Tingnan yan, red check. So, antayin pa natin yung iba. May parating na tayo. Ang Lucban, Quezon. So, yung YB natin. Nandiyan na, nag-iikot na yung mga YB natin. Yan o, kita niyo, no? Bird na tayo. Pasok, pasok. Yung. Ayun na, dumating na isang bird natin. May third bird na tayo. From Lucban, Quezon. Yun. So, ayan pa, umiinom na. May dumarating pa yata tayo isang ibon. Ayan, si Neto yun. Ayan, ayan, si Neto yan, oh. Yun, baba sa kulungan, si Neto ay.
So, complete na tayo sa ibon natin, sa YB. So, nandito na silang lahat. So, kompleto na yung mga 10 birds natin from Lucban, Quezon. So, thank you very much. Salamat sa panonood. Toyong TV. Good luck sa next training.